May dudong.
Ah, Bayfront daw ni. Anong gitawag man ning Bayfront? Mura ni siya og Taoist temple nga gamay. Ah, ang among guide oh, duha ka buok si Janjan ug si Yan Yan. Ah, ang among dalagang isa nga pareha nimo sina ato rang isa oh. <laughs> Ang among vlogger. <laughs> Hi. Ha?
Nila pasayawon kay na.
Unsa man ihianan?
Pila ato ihatag ni Jan Jan.
Pila pa niya. Sige, ako ra bala. Ako ra bala.
Ya, yan, lingi yan.
Hi, Jan. Ah. <laughs>
Ay, yan.
Ah, ano, oh, di ba? Oh. Ngita na sila og kuan. Kadate nila umusa ka pa sa babaw di ay.
Musaka ng mga prinsesa.
Ah.
Sa ako ang mga prinsesa.
Ang vlogger na mo lingaw kay siya.
Vlogger vlogger na mo ba? Vlogger.
Ah, diba di?
Len, paano len? Paano len?
Oh, gani.
Len.
<laughs> Inaog. Asa dito paingon ani?
Sa taas.
Ayun na. Amo vlogger ah, tara babaw.
Mm.
Asa ba ubos di ay. Ah, napay hagdanan.
Uy, dali na.
Mapusing mo diyang duha. Tubang day mo din duha.
Nagpaikot lagi mo.
Laglaag na lang kuhan guys, kini ha.
<laughs> Unsa man? Asa man kalaglaag?
Tanaw tag mga chicks ba?
Oh, mga chicks daw ilang patan-awon ang among mga binata.
Mahal ang big guys.
Diyan, naalaan lagi mo sa mga vlogger.
Lagi, natin mo katawa ah, ganin na lagi.
Ay guys, ras dyan dyan ay. Shout out sa mga kuan diha, magwapo-gwapa. Adire oh.
Wa ko labot.
Oh, shout out sa mga gwapo-gwapa na, oh, gwapa.
Wa ko labot. <laughs>
Oh, nang gwapa oh. Oh. Ah, gwapa. Kita na mo diyan mayuhon, ako nakakita ng mayuhon diha. Ila na ko nakakita ng mayuhon. Ay, ay.
Wala kay Hul- July pa man ron. <laughs> Wala. Kapoy magsaka tapos babaw ay.
Yan, bagsak na diya yan, oh. Kung kita ba ng laag?
Nana, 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 nana.
Nan ay.
Ay, oo, nana, di kalimot lang ko. Ay, pahalata. Wala sa kana di ay makadaghang tao yan.
Di lagi magpahalata.
Murag dire ra may kadaghang tao dito.
Thank you everyone. Na-enjoy ang lola ninyo diri nga gipasyal nila. Oh, thank you sa mga Abao Ramos family. Mm.
Bantay dan, antay niyo dan.
Post mo rin po.
Aba, sa live na.
Live live din ako.
<laughs>
Oy, hindi gusto sa papaya, na ipapaya. Oy, Tagalog din yun. Ay, ay.
Lagi gut.
Papaya na santol.
Gusto mo santol ay kuan.
Mangga.
Ayun, gandang ubos.
Panini?
Mura sa bata oy.
People's Park ba? Ay,
Smile sa dalawang boys. Ah, di ba? Ah, di ba der? Ya. Ato ba ang dire? Na, naglingkod na. <laughs> Kaya awa niya, lingkod. <laughs>
Basta itong mga po, sa ini katawanan jud ba pagpasa na.